Ang daming ginto!
Senyor, hindi ko inakala sa buong buhay kong makakita pa ako ng ganito kadami ginto.
Ito ang kapangyarihan ko. Ito ang magtataguyod sa ating pagbangon at pakikipaglaban. Ang mga gintong ito ay nanggaling pa sa mga ninuno at dating leader ng Golden Scorpion. Ipinasa sa bawat henerasyon hanggang sa naipon at lumago.
Ginulat mo kami, Senyor. Ni ako, hindi ko inaasahang may tago ka pang gantong yaman.
Ako lang ang nakakaalam ng lokasyong ito, Hugo. Dahil dito, hinding-hindi nila ako basta-basta mapapabagsak. Ang tunay na mandirigma ay matalino kung paano niya isagawa ang kanyang estratehiya laban sa mga kaaway.
Kaya kami saludo sa inyo, Senyor, bilang leader. Para sa akin, ikaw na ang ultimo at pinaka.
Gagamitin natin ang mga ito para mamili ng mga armas at sandata. Itutuloy natin ang laban. Ibabangon natin ang Golden Scorpion.
Kasama mo kami, Senyor. Babangon tayong muli.
Tandaan niyo, isa-isahin niyo ang lahat ng tumraidor sa akin, lahat ng tumalikod. Patayin niyo lahat ng mga ahas at traidor. Patayin niyo silang lahat. Ipamukha niyo sa kanila, iparamdam niyo sa kanila ang tunay na kamandag ng isang alakdan.
Uubusin natin lahat ng mga traidor!
Babangon ang Golden Scorpion.
Magbabayad din ang mga pumaslang sa'yo, Hilda. Sana totoo ngang wala kang kasalanan, Elias. Bitawan mo ang asawa ko.
Hindi pinatay ng anak ko ang asawa mo. Hindi niya kayang gawin yon. Hindi ko siya pinalaking maging katulad mo.
Senyor. Paano na? Kung hindi nga nagsisinungaling si Alma sa akin, na hindi talaga si Elias ang pumatay kay Hilda. Paano nga kung nagkamali talaga ako? At hindi si Elias ang tunay na kalaban?
Balot! Pinoy! Balot! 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 Sir, bili po ng balot! Balot Pinoy, sir. Bili na po kayo. Binamano lang po.
Tay, tanong lang, dito ho ba yung baryo sa Sapang Bato?
Opo, dito po yun.
Magsabi ka ng totoo kung ayaw mong sumabog ang bungo mo. Saan ko matatagpuan si Elias at ang kasama niya babae?
Hindi ko po kilala si Elias. Saan? Kinakika po, sir, sa kabilang ilog. May dayo po doon. Isang lalaki, isang babae.
Pablo, sabihin mo kay Matias, alam ko na kung nasan sila Elias.